Dito na naman tayo sa panibago nating tutorial. Ang ituturo ko pala sa inyo ngayon, paano paakyatin yung tubig sa napakataas na lugar. Para sa mga magsasaka natin dyan, panoorin niyo po ito at tapusin itong video ito. Maka, makakapulot po kayo dito ng kaalaman para sa paano nga mapaakyat ang tubig sa gano'ng katarik na lugar. Ito yung hose palang ginamit natin, uno y media, yung sa mismong gano'n natin. Doon sa pinakang dulo ng hose natin, magkakameron tayo dyan ng tinatawag na foot valve. Anong purpose ng foot valve? Bakit tayo naglagay doon? Para pagka binuhay natin yung makina natin, pagpatay natin yan, nagkakameron kasi ng tubig sa loob ng, ng tubo natin. Para hindi siya bumalik. Para hindi mawala ng laman yung pinakang makina natin. Kasi pag nawalan yan, obligado tayong bumaba dito para lamnan ulit ng tubig. Iwasan natin yung mga boss para pagka pinatay natin yung makina at bubuhayin ulit, hindi na tayo pabalik-balik dito sa sobrang layo na yan. Hindi na tayo babalik. Yun ang pinakang purpose niyan. Para hindi maubusan ng laman ng tubig yung makina natin. Ito nga pala mga boss yung makina natin. Ito ay, ang sukat itong makina na ito ay di uno lang to mga boss. Ang purpose natin ito mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba napaakyat natin tubig doon. Ang tanong, ito lang ba ang ginamit nating makina? Iisang di uno? Hindi mga boss, ang makina ginamit natin ay dalawa. Maiba muna tayo mga boss ha. Uh, ikwento ko lang sa iyo yung mga experience ko o karanasan. Itong pagkakabit itong makina na ito mga boss, ito ay karanasan ko na lang din o experience. Nakita ko ba? Kasi nung, nung una pa lamang na nagpakabit kami ng ganito, nagbili ako ng D dos y media na makina. Nagkaari naman mga boss na nakaakyat ang tubig dun sa taas. Ang problema, hindi nagtagal yung makina natin mga boss dahil hindi kinaya. Ang ha haba nga ng ahon ay hindi niya kayang mabigat yung tubig. Masyadong nabigatan yung makina natin na two point five. Ang laki ng makina natin. Kaya nasira, nasunog yung pinakang dinamo niya, yung ganito niya. Ito, itong loob na yan. Kaysa sa magpaayos, ay nag-isip tayo ng panibagong paraan. Nagtanong ako mga boss sa mga expert ba na nagagawa ng mga ganito. Ang sinabi sa akin, bumili, lakihan ko daw yung makina ko, gawin ko daw ng D three. Nagbili ako ngayon mga boss ng D three na makina. Ganun pa rin, hindi pa rin mga boss nagkaigi. Ay sa, sa tayo ba, pag nagagawa tayo ng ganyan, kada may mali tayo, nakukuha na natin ng aral. Na naiisip na napag-iisipan natin na kung papaano mapaakyat yung tubig. Kaya dito sa amin mga boss, napakalayo nito sa kabayanan, ay bundok ito, ay napakahirap ng tubig. Kaya kailangan kailangan natin magkamayroon ng ganito para hindi tayo makapusin sa supply ng tubig.
Ngayon mga boss, ang naisip ko ba, bakit uh, ano, bakit hindi ako magdalawang makina? Yan mga boss ang ginawa ko dyan. Dalawang makina boss ang ginamit natin. Kung makikita nyo mga boss, ito lang, isa lang. Isa lang nandito. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung isang makina at kung paano natin to napaakyat doon. Yung dating mahina ang tulo mga boss, papakita ko rin sa inyo mamaya yung yung resulta ng dalawang makinang di uno lang pati yung ginamit natin. Di uno lang yan mga boss. Ito pakita ko sa inyo yung high power niya. Ayan mga boss, oh. Di uno lang, high power, uh, di uno lang yan. Ayan oh. two hundred twenty volts. Ito. Yan lang mga boss ang ginamit natin. Parehas lang yan di uno. Di uno dito sa baba, sa parteng gitna ng ng katayugan ng bundok. Naglagay din tayo dun mga boss ng isa pang makina ng di uno. Para ba pagka buhay natin, ipapakita ko rin sa inyo mga boss kung paano pag ano pag paglagay ng wire para magsabay ang pag sinaksak natin sa taas yung sa ano natin dito sa wire natin, sabay ang buhay ng dalawang makina. Kaya pag buhay nito, buhay na rin sa makina. Pagtulak ng tubig dito nito, hihigop naman yung sa taas papunta dun sa paitaas na. Kaya nagtutulong silang mag-akyat ng tubig. Makita nyo mga boss yung result, pakita ko sa inyo mamaya. Ito naman tayo mga boss sa uh, kabilang makina. Hindi, dyan nga pala mga boss dumaan yung hose niyan. Diretso yan pataas. Tara, kumara kayo. Para makita sa video. Ayan mga boss yung ano, hose oh. Umpisa nga pala dun, dun mga boss sa baba ng makina, papunta rin sa pangalawa, ang ginamit natin dyan ay di unong di uno imidyang hose. Yan o, di uno imidya. Pataas yan doon. Hanggang yung uno imidya na yung mga boss, hanggang dyan lang sa pangalawang makina. Ayan o. <coughs> Ito pala mga boss yung wire natin oh. Baba ang haba niyan. Baba. Ayan mga boss oh. Paakyat na tayo. Ayan mga boss, mga hose. Ito na tayo boss sa pangalawang makina. Siguro yung layo mga boss itong yung unang makina at pangalawang makina, ang layo nito ay mga forty to fifty meter.
Dito natin lagay yung pangalawang makina. Andun pala, yun, sa dulo, yung mga ganun sa dulo. Sa taas pa lang mga boss. Yung tangke natin sa ibabaw. Yan. Nilinis na rin pala namin mga boss yung ano, yung makina natin. Ay, tinanggal natin siya. At pasira-sira kanina. Kaya mga boss, oh. Yan na yung ano, yan na yung galing sa baba na buga ng unang makina natin doon. Di uno rin to mga boss, itong makina natin na ito. Hindi ko pala sa inyo mga boss nasabi yung sa babang makina natin. Patay mo na. Yung sa babang makina natin mga boss, meron nga pala tayong gate valve sa parting dito, yung sa baba. May gate valve pala tayo doon na inilagay para yung galing ditong tubig sa pababa na ito, yung galing dyan na yung may stock na tubig dyan para hindi bumaba. Para ang gate valve, gate, gate valve kasi pagka may tirang tubig dito, hindi na nababa doon kung saan nasara yun pag may gate valve tayo doon. Dito naman mga boss, hindi tayo dito naglagay. Andun, doon natin lagay sa ano yun, sa unahan na yun. Yun, yung may mapapansin nyo na yun. Yung may mapapansin yung karton na yan. Yan, nandyan yung gate valve natin. Pakita ko sa inyo mamaya. Yan. Kasi kaya hindi natin nilagyan doon, ito naman ay nag-i-stock na rin ito ng tubig eh. Pagka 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 pinatay ang makina, na-stock na rin ito ng tubig. Yun naman kasi kaya doon ko inilagay mga boss, sobrang mas malayo kasi yung yung haba ng hose ay pataas. Kaya doon ko sa may parting unahan na yan nilagay. Baka biglang bumigay din yung gate valve sa bigat ng tubig. Baka bumigay din. Baka pumutok ang hose. Kaya doon ko mga boss nilagay yung gate valve sa gitna na yun.
Binukuha din to.
Ito pala mga boss yung pangalawang makina natin. Kung ito ipapakita ko sa inyo yung kung ilang ano ito, high power. Ayan mga boss oh. <clears throat> Ito pala mga boss yung ano kung paano nagsasabay ng buhay yung dalawang makina natin. Itong wire na ito, papunta yan doon sa taas. Yan, kadug kadugsong na yan dito. Pagdating dito naglagay tayo ng ganito, ang tawag dito. Basta ito na yan. Oh. Itong galing sa taas na ito, may saksakan tayo dito nilagay. Tapos ito, na, itong makina natin na ito, nakasaksak dito sa ano, parehas yan nakasaksak dito mga boss. Kaya pagbuhay nitong nitong wire na ito, sabay na yan magbuhay. Ganun lang mga boss ang diskarte niyan. Ay, natanggal. Tubig. Pinutol ko pala dito mga boss, gawa ng nagkamayroon ng nabahak yung hose natin, gawa na nainitan ay. Kaya tinanggal natin, pinutol natin dyan, idudugsong na lang ulit natin ngayon. Yun nga pala boss, naikabit na natin. Ayan o. Ginamitan lang natin ito para isalpak natin ito dito nung hindi pa naikakabit dyan.
Inano natin ang apoy para lumambot. Wala kasi tayong pandugsong na ano ay na ganito. Naubusan pala tayo. Kaya na lang ginawa natin, ginawa na lang natin ng paraan. Saka natin nalagyan ng solvent. Ito nga pala boss yung nilagay kong ano, uh, gate valve. Yan. Pagka tulak ng tubig, automatic akyat sa taas. Tapos pagka pinatay, nagkakamayroon ng tubig to, lock na yan, automatic may maglalak yan dito sa ano na ito. Dito sa gitna na ito. Ayan mga boss, doon tayo sa pataas. Yan. Dito na tayo sa kasunod. Um, ito, pahon na ulit tayo. Ayun. Ayun, doon tayo galing mga boss, sa baba. Taas, makuryente kaya, huwag kayo sa ano. Ayan mga boss, oh. Makikita nyo yung sinabi ko sa inyong gate valve. Ayun oh, may tubig na naka-stock oh. Pag pinatay ang hose, hindi na mababa yan. Ah, ayan oh, nakikita nyo mga boss. Oh, may tubig oh. Hanggang yan tubig niyan. Hindi na bababa ang tubig niyan pagka, yan ang purpose, ayan ang silbi ng gate valve. Kaya dapat ay lagyan natin ng gate valve yan. Kung tutusin niya mga boss, sa gitna na ito, dapat may gate valve pa ako dito eh, para hindi masyadong hirap yung gate valve natin sa baba, para hindi pumutok ang hose. Eh, kinapos tayo sa budget. Tsaka pala mga boss, ang nagastos pala namin dito sa lahat-lahat na. Dalawang makina, saka tatlong, bali apat na roll yung, ba, apat na roll ito mga boss ay, itong, ano natin ito, yung hose natin na ito. Ang pinataka namin na gastos dito mga boss ay twenty-four thousand mga boss. Yan, seven thousand ang isang makina, plus ang hose, lahat na. Kasama na yung mga gate valve, teflon, solvent, andun na lahat mga boss. Ito nga pala mga boss yung ginamit nating hose dito sa taas. Pagdating nga pala mga boss dun sa pangalawa nating makina, umpisa doon dun sa tinuro ko sa inyo, pinakita ko sa inyo kaninang gate valve, ay pataas na yan, media na ang ginamit natin. Dahil yan ay hindi tayo pwede, hindi pala hindi pwede mga boss na magamit tayo ng lahat ay di uno media ang hose. Dapat yan ay umpisa sa uno media papuntang three fourth. Yan, hanggang doon na yan mga boss. three fourth na yan. Ang purpose mga boss nung palit ng hose para yung pwersa ng tubig natin palakas, hindi pahina. Kasi pag purong uno media yan, yan ay mahina ang buga ng tubig. Pagka kumbaga kita niyo naman kanina yung buga, yung pwersa ng di uno media natin kanina ng tubig, pagdating niya sa taas, papuslit yung talsik niya. Kaya, kaya kita niyo naman kanina, malakas. Yan, mamaya papakita ko sa inyo mga boss yung tangke namin. Pagdating sa pinakang taas, ganun pa rin ang tubig niya, walang pagbabago. Kapos na.
Sagad na yan. Yan ang hilahin mo. Nakatali kasi yan dun eh.
Ayos na, ayos na. Yan, lagyan lang natin mga boss ng solvent. Hmm. Saka natin ipapasok.
Hmm. Matibay na yan mga boss. Pagka tuyo-tuyo niya, matibay na yan. Yan mga boss, isasaksak lang yung makina para makita natin yung kung gaano kalakas yung bigay ng tubig. Ayan. Tinutulak ko lang mga boss yung tubig pataas ng dalawang makina. Ayan naman mga boss, oh. Yung resulta ng tubig natin. Ayan ang kalakas yan. Hmm. Ganyan lang mga boss yung gawin nyo sa mga taga-bukid. Ganyan lang yung gawin nyo. Napakalinaw ng tubig galing bukal. Kung nagustuhan nyo nga pala mga boss yung video natin ay paki-like and share na rin at i-comment nyo rin mga boss yung kung mga taga saan kayo para alam natin kung hanggang saan nakarating yung video natin. Maraming salamat mga boss and thank you for watching. God bless.